Mga balitang pambansa, inanunsyo po ng D I L G ang sampung milyong pisong pabuya sa sinumang makapagtuturo sa kinaroroonan ni Pastor Apollo Quiboloy. Hanggang ngayon ay hindi pa rin po lumulutang si Quiboloy sa gitna pa rin po ng mga kinakaharap niyang arrest warrant dahil nga sa mga kasong child abuse and exploitation at human trafficking. Hindi pinangalanan ni Interior Secretary Benhur Abalos kung sino o saan galing po ang pera, pero mga tao daw ito na dismayado sa patuloy pong pagtatago ni Quiboloy. Dagdag pa ni Abalos, kung totoong inosente nga si Quiboloy, dapat ay lumantad na siya para linisin ang kanyang pangalan. Bukod sa pastor, may tig-isang milyong pisong pabuya na rin para sa ikadarakip ng lima pang kapwa niya ngayon akusado.
Samantala, kinwestiyon ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy ang sampung milyong pisong pabuya na inanunsyo ng D I L G. Ayon sa abogado ng pastor na si Attorney Ferdinand Topacio, grossly disproportionate o labis na hindi akma ang reward money para sa mga kasong child abuse and exploitation at human trafficking na hinaharap ngayon ng pastor. Labag daw ito sa Equal Protection Clause ng Konstitusyon. Hindi rin daw tama na galing sa mga pribadong individual ang pabuya. Ayon kay Topacio, dapat may memorandum ang reward money at kadalasan daw galing ito sa intelligence funds ng D I L G. Hinamon din ni Topacio si Abalos na pangalanan ang nagbigay ng pabuya. Sa kabila naman yan, hindi pa rin daw susuko si Pastor Quiboloy.
It only shows that there is political persecution. He's being singled out. So why would you uh, surrender to a government uh, that is persecutory? That is the problem with this government. This administration has become an administration that ignores the rule of law.
Yan nga po ang tinig ng legal counsel ni Pastor Apollo Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio.
Naghain nga po ng reklamo sa Ethics Committee si Senator Nancy Binay laban sa kanyang kapwang senador na si Alan Peter Cayetano. Inreklamo niya ito ng pang-iinsulto, pamamahiya, pangungutya, paninirang puri at pag-abuso sa posisyon bilang chairman ng Senate Accounts Committee. Ito'y nag-ugat sa sagutan nila ni Cayetano sa naging pagdinig po ng Accounts Committee sa dalawampu't tatlong bilyong pisong umano'y budget sa itinatayong bagong Senate building sa Taguig. Giit ni Binay, paninirang puri o slander ang ginawa umano sa kanya ni Cayetano. Lalo pat sinabi raw ang mga malisyosong pahayag sa harapan ng mga senador at maging ng publiko dahil sa gitna ito ng ginagawang public hearing. Ang buwelta ho naman ni Cayetano, wag daw sanang ilihis ni Binay ang issue. Bukas po ipagpapatuloy ang pagdinig ng Accounts Committee kaugnay pa rin po sa pagpapagawa ng bagong building ng Senado.
Inalmahan ni Senator Risa Hontiveros ang pahayag ng kampo ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na hindi makakadalo ang alkalde sa pagdinig ng Senado bukas dahil nga sa trauma.
Ayon kay Hontiveros, hindi lang si Guo ang traumatized. Ang mga biktima raw ng human trafficking sa mga illegal na Pogo Hub ay traumatized din. Gayon din daw ang sambayanang Pilipino dahil may Chinese na naging mayor ng Pilipinas. Alam daw ni Senador Risa Hontiveros na mahalaga ang mental health pero hindi raw ito po pwedeng gamitin ni Guo para takasan ang kanyang mga pananagutan. Ang giit ni Hontiveros, kung hindi sisipot sa pagdinig si Guo, pupwede siyang ipaaresto ng Senado. Ayon naman sa kampo ng alkalde, stress ngayon na trauma si uh, Mayor Guo sa mga pag-atake sa kanya ng uh, publiko sa social media. Kasalukuyan daw nagpapagamot ang alkalde dahil pa rin dito.
Nasa apatnapu't dalawang milyong individual un- naman daw ang posibleng apektado ng data breach sa PhilHealth noong pong twenty twenty-three. Yan po ang kinumpirma ng N P C o National Privacy Commission sa naging pagdinig po sa Kamara tungkol pa rin sa budget ng Health Department at ng PhilHealth. Ilan sa mga nakompromisong dokumento raw ang mga medical records, billing file na meron pong record ng miyembro, P W D members, senior citizens at iba pa. Inamin ni PhilHealth Executive Vice President and C O O Eli Santos na hindi lahat ng apektadong individual ay naabisuhan tungkol sa data breach. Nakatakdang magsumite po ng status report ang PhilHealth tungkol sa bagay na ito.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.